Naglabas ng video ang China tungkol sa umano'y panunutok ng baril ng mga sundalong Pilipino sa Ayungin Shoal. Pero ang wala sa video ay ang pang-aagaw raw ng China sa supply ng pagkain. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Ito ang bagong video na ngayon lang inilabas ng China kahit pa noong May nineteen pa nangyari. Makikitang nagbagsak ng supply ang Pilipinas sa nakaposteng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon sa China, tinutukan umano ng baril ng mga Pilipinong sundalong sakay ng barko ang mga Chino na lumapit sa ating teritoryo, pero merong hindi pinakita sa video. Kinumpirma naman ng di nagpakilalang opisyal ng militar sa pahayagan na Inquirer na inagaw din daw ng China ang hinulog na supply saka itinapon ang mga pagkain sa dagat. Hinarang din umano ng China Coast Guard ang medical evacuation sa isang sundalong may sakit. Nauna nang giniit ng gobyerno ng Pilipinas na dapat nang itigil ng China ang pangaharas nito gaya ng ilang beses na water cannon. Ayon nga kay Pangulong Bongbong Marcos sa Security Forum na twenty-first Shangri-La Dialogue sa Singapore, posibleng ma-activate ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika kapag may namatay na Pinoy.
We would have crossed the Rubicon, uh, certainly crossed the Rubicon. Is that a red line? Almost certainly it's going to be a red line.
Sa parehong forum, tinanong din si U S Defense Secretary Lloyd Austin, handa nga ba ang Amerika na rumesbak sakaling may mamatay na Pilipino?
We set out uh, Let me begin by saying that our commitment to the Mutual Defense Treaty is ironclad. No questions, no exceptions, ironclad. I won't, uh, I won't speculate on any hypothetical situation, but our goal is to make sure that we don't allow things to spiral out of control unnecessarily.
Sinagot. Pag-iwas yun eh.
Napansin naman ng political analyst na si Ronald Llamas ang pagiging maingat ni Secretary Austin sa tanong tungkol sa pag-invoke sa Mutual Defense Treaty.
Pag-iwas dahil nga sa, sa fine detail. Hindi niya sinabing hindi pwede, pero ang sinabi niya ay hypothetical pa yan. Ibig sabihin, pwede, pwedeng hindi, no? Pero hindi niya sinagot. Pag-iwas yun eh. Pag-iwas dahil nga sa, sa fine details ng Mutual Defense Treaty, hindi nakalagay yon.
Samantala, ayon naman kay Admiral Dong Jun, ang Minister ng National Defense ng China, sinasadya ng Pilipinas na magpabangga at magpa-water cannon, pagkatapos mamba-blackmail.
China's law enforcement are very restrained and in accordance with our law. We're committed to peaceful resolution.
Bukod dyan, giniit din ng China ang kasunduan daw sa paghahatid ng supply sa B R P Sierra Madre. Ito yung sinasabing secret o gentleman's agreement. Tingin ni Llamas, dapat nang linawin kung ano ba talaga ang kasunduang niya.
Kaya nga dapat ay ipatawag yung mga gumawa ng secret agreement sa Kongreso para malaman ano ba talaga yon.
Pero duda ako kung binding yon dahil walang kasulatan eh.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.